Ang expose po ni Maharlika na umano'y nasangkot di umano itong si Missus Liza Araneta Marcos sa nangyaring extraction o pang-kikidnap, pandurukot sa mga kabataan sa Turkey ay uh, pinasigundahan po ni Attorney Vic Rodriguez. Pinatotohanan na ba ni Attorney Vic Rodriguez? Dahil ayon kay Attorney Vic Rodriguez ay kakilala niya mismo ang isa umano sa I S A F. Ito po yung Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines na umano'y ginamit ni Liza Marcos sa kanyang personal na purpose. Paano po ito nangyari? At bakit nagagamit ng asawa ng ating presidente ang kasundaluhan at uh, nakikialam ito sa away ng ibang pamilya o yung ibang mag-asawa na wala namang kinalaman sa trabaho ng ating presidente at wala namang dapat responsibilidad ang Armed Forces of the Philippines? Gaano ito katotoo? Tanong lang po natin mga kababayan, may pananagutan po ba dito si Missus Liza Marcos? Panoorin natin ang expose ni Attorney Vic Rodriguez.
Uh, nailabas niya sa kanyang uh, isa sa kanyang vlogs at mainit din pinag-uusapan sa Pilipinas ay yung umanong extraction or forcible abduction of minor or kidnapping, kung ano man ang itatawag ninyo, na naganap sa bansa Turkey. Kaya tayo na humihingi din na pamunuan may pananagutan. Sapagkat apparently ginamit yung Premier Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines sa illegal extraction or operation nito. At marami magsasabi siguro na yan ay uh, A I, yung, yung uh, uh, voice recording na pinalabas sa YouTube. Ako mismo, kilala ko yung personalidad na involved. At that time, yung hepe ng Premier Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines, yung I S A F.
Nako, patay tayo dyan mga kababayan po natin. Dahil hindi naniniwala po ah, at gina-justify din ni Attorney Vic Rodriguez na mismo totoo po yung inilabas ni Maharlika dahil kilala niya umano ang isa sa mga opisyal, mga kababayan. Patay tayo dyan. Paano na yan, Ma'am Shi? Nako po.
Very professional organization, pero nagagamit sa ganitong uri ng uh, pribadong problema na pagkasinuri mo, eh, ang pinagmulan ay away, magpartner o away mag-asawa. Ang masaklap dito, kaya natin sinasabi, protect and defend the Constitution, uphold the Constitution, dahil malinaw din na nakasaad sa ating saligang batas na ang Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines ay ang Pangulong ng Republika ng Pilipinas. Yung may mandato, yung binoto ng tao, hindi kung sino-sino. But for this
Nako, masakit na patama po yan kay Missus Liza Marcos, mga kababayan po natin. Kasi sa pagkakataong ito ay uh, tila ba ah, pinapatunayan ni Attorney Vic Rodriguez na talagang sangkot sa mga nangyayaring desisyon itong si Missus Liza Marcos.
particular illegal operation, hindi nagmula ang utos mula sa Commander-in-Chief. Ito ay malinaw na naman na paglabag at paglapastangan sa ating saligang batas. At hindi sasabihin nila ebidensya, sasabihin nila chismis, sasabihin nila yung paborito nilang term, marites yan, walang katotohanan. Dahil yan ho ang pinakamadaling response kapag ka ikay naiipit na. But I know this for a fact because ang hepe noon ng I S A F ay kilala kong personal, si General Kit Teofilo. At napag-usapan namin ang bagay na ito at sinabi niya mismo, he affirmed that indeed this event happened. This
Nako, confirm po mga kababayan po natin ha. Inamin mismo ng isang opisyal ng Armed Forces. Paano yan? Mukhang may mangyayari na naman na Agent Morales two point zero. Posible kayang makakarating na naman ito sa Senado at palagay ko dapat po ha, dahil sangkot po yung uh, Armed Forces of the Philippines po natin. Paano na naman ito papasinungalingan <laughs> ng mga senador na tagatakip sa kasindikatuhan na ginagawa ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos? Paano nilang pagtatakpan na naman ah, itong si Missus Liza Marcos? Ah, muli na namang bang magsasalita itong si Jinggoy at sabihin na isang kasinungalingan ang exposing ito? <laughs> Mukhang nai-imagine ko na
No, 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 no.
yung magiging papel po dito ni Jinggoy Estrada, mga kababayan po natin. Ah, yung magiging papel ni Chiz Escudero, Grace Poe, Raffy Tulfo, sino pa? Ah, yung mga kilalang nakadikit ngayon <laughs> sa administrasyon. Naku po.
event took place. Kaya nga sinisigaw natin, sobra-sobra na yung paglapastangan sa ating saligang batas. Bakit kung sino-sino lang ang pwedeng mag-utos sa ating sandatahang lakas? Bakit kung sino-sino lang ang pwedeng mag-utos sa opisyal ng ating military? These are all professional men and women of the Armed Forces of the Philippines. Ito yung mga nagbubuwis ng buhay. Tapos uutusan lang natin just to help a friend na ang problema lang naman ay away mag-asawa or domestic
<laughs> Pakialamera. Pakialamerang palaka naman pala yan eh. Hindi naman pala sariling problema niya. Nakikialam tapos gagamitin pa ang kasundaluhan ng uh, Pilipinas. Grabe naman yan.
Concerned. Bakit kinakailangan ang Premier Intelligence Arm ng A F P? Napakaraming dapat bantayan na internal and external threat that will require the manpower, the resources, the skills, the men and women, dedicated men and women of the members of the intelligence service of the A F P or the I S A F. Bakit kinakailangan utusan ng I S A F? Private army mo ba yan? Yan ay sundalo ng mga mamamayang Pilipino. Yan ay kawal ng Pilipinas. At ang pangunahin nilang trabaho ay to protect the Filipino people and to defend the state, not to render assistance sa isang pribadong tao na ang pinagmumulan lamang ng problema ay away magpartner, away mag-asawa, o away mag-sweetheart. Yan ho kaya tayo sumisigaw ng lidratong may pananagutan or accountability. We have to make them account for what they're doing, and we have to remind them to uphold the Constitution, and we have to remind ourselves it is our duty to protect and defend our Constitution.
So ito po ha, napakatinding uh, expose po ito mga kababayan. Dahil ang inaakala po natin na si Maharlika lang ang nag-i-expose po nito, abay pinatotohanan na po ngayon ni Attorney Vic Rodriguez. At ano naman po ang magiging tugon ng Armed Forces po dito. Hindi pwede na pabayaan talaga nila mga kababayan na ginagamit po sila sa personal po na purpose na hindi naman ah, mandato ng ating kasundaluhan at hindi po ang presidente ang nagutos kundi ang kanyang asawa lang. Ibig sabihin, nakokontrol, nagagamit sa mga personal ah, na pangangailangan ng ah, asawa ng presidente ang Armed Forces of the Philippines. Unang-una, hindi naman problema yan ng first family. Problema lang ng kanyang kaibigan, pero ginamit ang ating kasundaluhan. Ito po yung I S A F or uh, Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines para matulungan lamang ang kanyang kaibigan na dukutin umano ang kabataan. Naku po, matindi ito. Abangan po natin kung ano pa yung uh, mangyayari dito mga kababayan. Ito ba ay hanggang dito na lang? O talagang may mananagot mga kababayan po natin. So para sa karagdagang update uh, at sa magiging resulta ng mga exposing ito, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-follow sa ating social media platform. At dito muna natin iwawakas at mag-aabang po tayo sa mga panibago pang update sa issue ito. This is a national issue mga kababayan po natin. Maraming salamat.